Ginagawa po namin, sir.
Tamang ginagawa nyo. So, ibig sabihin, mali itong dalawa. Ikaw ang tama. Is that what you're saying? So, mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Baguhin na lang natin yung nakalagay sa PNP manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas marunong ka. You see, you cannot answer. Kasi alam mo, mali ka. Kaya lang talaga, Mr. Chair, ang sarap ipa-contempt din to eh.
Ano, yung sound judgment na yan, para sa akin, very unsound. Very unsound yung judgment mo.
He's making stupid out of all of us here. Really? Gusto niya gawin tayong mga tanga rito. Naging kapitan ka lang, akala mo, alam mo na lahat, tatalunin mo na pati si General Sermonia. Kapitan ka pa lang. Eh paano na kung ikaw ay naging colonel, kung ikaw naging chief PNP, baka patay na lahat ng Pilipino. Pagbabarilin mo na lang lahat. Hindi ka nahiya kay General Sermonia, hindi ka nahiya kay General Gapas, kay General Gurat. Magsasalita ka ng ganon na these three gentlemen, alam nila na nasa protocol yon na para pintes, both sides, victim and mga police involved. And then kukontrahin mo ano yung pinaniniwalaan nila. And who are you? You're just a captain kumpara dito sa mga general. Now, make us stupid, make them stupid as well. Sabihin mo sa kanila, in their face, tell them again. Tingnan natin kung kaya mo sabihin yan.
Mr. Chair.
Yes, go ahead.
Actually, Mr. Chair, totoo eh, parang ngayon ko lang po nasaksihan na kailangan ng tanungin ng komite ang isang police captain, pasinungalingan ang mga police general. At kanina narinig po natin, may direct order yung dating Navotas City Police, Police Colonel, na hindi sinunod dahil sound judgment daw.
Yan nga, Senator Risa.
Breakdown ba sa chain of command ito, Mr.
Yeah, Senator Risa, establish natin yan ngayon.
Chair? Na hindi kaya.
Sinabi mo na may order ka na ipaparaffin test. Tapos sabi niya kanina, wala daw order. Sino nagsasabi ng totoo?
Your Honor, Mr. Chair, marami pong nakadinig na staff officer nung inutusan ko sila, Your Honor.
So narinig mo ang utos ni Hepe na ipaparaffin test.
There was no order, Your Honor.
Ha?
There was no such order, Your Honor.
There was no such order. Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
Okay. Pwede ba mabakapan who are those witnesses para ipa-contempt ko nito ngayon mismo?
Sir. Sige.
Si Police Major Edwin Fuertes, ang aking ako po, Your Honor.
Saan na siya? Nasaan?
Sige, all we need is one or two.
Nasa Navotas pa, Your Honor.
Papuntahin dito.
Okay, can you call them?
Tapos, yung Chief Operations Officer ko, Your Honor, si Captain Mondihar, Your Honor.
Papuntahin dito. Papuntahin dito. Lahat.
So both of them will corroborate doon sa sinasabi mo na inutusan mo.
Yes, Your Honor.
Okay, Mr. Chair, kapag yung dalawa nag-corroborate, kinorroborate yung statement niya, I want to file a contempt case against this guy.
Yes.
Cite him in contempt para makulong. Ginagawa tayong tanga kanina pa.
Nasaan yung dalawa? Nasaan yung dalawa? Aside from yung dalawa, sino ba ang nandito na nakakarinig?
Marami pa nun, Your Honor.
Sino?
I believe the IOC was there also, Your Honor.
IOD. IOD. Sino IOD? IOC. Narinig mo yung instruction niya na ipaparapin test?
Hindi po, Your Honor.
Hindi mo?
Dahil ako po ay nagre-rely din po kay ang aking superior, kay Police Captain na Arabejo po.
So hindi niya narinig. Ha?
Yun ang claim niya, Your Honor.
Claim niya. So dalawa sila ngayon ang ipapakontempt natin kapag mag-corroborate yung dalawa ngayon.
Yes, Your Honor.
Ha? Nandun siya nung sinabihan mo ng instruction? Kasama ito si Galvez?
Galvez, sir, you better change your mind now kasi makukulong ka talaga. Pakukulong ka namin dalawa, kayong dalawa sa baba. At matagal-tagal kayo makukulong. So, meron ka pang chance.
So wala po akong na-receive po.
Okay.
Wala ka narinig, ha? Pero sabi ni Hepe, nandun ka nung nagbigay siya ng instruction.
Wala po ako, Your Honor.
Wala ka. Colonel Whipping.
Your Honor, may binabanggit pa si Joselito Galvez na ipinaalala niya yan, Your Honor, doon sa chief niya. Ngunit yun nga, yung sound judgment ang binabanggit nila, Your Honor.
Sound judgment.
Mr. Chair.
Yes, go ahead, sir.